Please follow sa panonood.
Pagbagsak ng ating pain, agad naman itong kinain. Isang malakas na isda ang kumain. At yun ang ating aalamin, kung ito'y para sa atin.
Please follow, like and share. RENCE Fishing Vlog.
At nahatak ko na siya. At agad naman natin itong gagantsuhin.
Cocomelon. Ari na siya. Right. Thank you.
Salpak ang ating mga... Kala ko, ano, ruby snapper pala. Yun! Siya. Ah, labas na sa buntot. Eh. Iwan magkasya. Pasaway. Thank you. Woo. Hauling na lang tayo ng araw, alright? Ang ating pain. Oh. Atila. Galaw-galaw, master. Oh, ayan, race back. Power.